Nakilala natin noong nakaraan si Nanay Linda, residente ng Payatas, Quezon City, nangangalakal sa tambakan at hirap sa pag-igib ng malinis na tubig.
Saan po kayo papunta?
Ayun o, sa tindahan na yan.
Saan po, anong pong gagawin sa tindahan?
Mag-iigib po. Te, paigib! Mahirap po. Kung minsan mawala ng tubig. Kung saan saan kami nag-iigib. Yan, ito pong kinukuha namin sa tambakan. Yan, ito pong kinuha namin ng hanap buhay. Yan, mga ganito. Yan. Iniipon 3 araw. Magkano lang kilo nito? 4 pesos.
Dumadaing din siya sa problema sa ayuda.
Sa dami-dami talagang nagbigay ng mga tikit-tikit, dinadaanan lang kami. May time siguro nga, walang-wala talaga ako. Sabi ko, meron pang natirang ticket. Alam mo, sabi nila sa akin, pili lang to.
Ang mga problema ni Nanay Linda ay unti-unti nang mabibigyan ng solusyon sa tulong ng ating Tatay Rannie.
Yan ang larawan ng taong sinasamantalahan ng mga walang hiyang politiko.
Mm.
Ninig mo naman, ha? Dinadaanan pag mayroon, hindi, ano lang to?
Sus, Maria Joseph.
Pili lang 'to.
Pili lang to. Siyan, bigyan mo ng 20,000 yan at bigyan mo ng 5,000 yung nagmalasakit sa kanya.
Oh! Oh my God!
Sabi ko, marami pong salamat. Sabi ko sa Panginoon na tugunan po, may tumulong po sa akin sa kahirapan. Nasyak talaga ako doon, tululuha ko noon. Sabi ni Marimula sa akin, huwag kang umiyak, Mads. Blessing sa'yo yan. Sabi ko, kaya ako napaiyak, Mads. First time ko lang kasi lang nagaganito sa buong buhay ko ngayon pa lang. Talagang masayang masaya po ako, lalo-lalo na kay Tatay Rannie sa tulong niya sa akin. Talagang ang tuwa ko po talaga. Dati napaiyak ako, ngayon po hindi na po ako umiyak. Sobrang tuwa ko.
Para mas maramdaman ni Nanay Linda, nakaramay niya ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie, binigay na natin ang 20,000 pesos mula sa tatay ng bayan.
Tatay Rannie, marami pong salamat sa buong buhay ko po. Ngayon lang po ako nakahawak po ng ganito kalaki. Tay, hindi po kami nakatikim po ng ganito. Kasi pinaasa-asa lang po kami. Ang dami nilista ng pangalan. Hindi tanong kung butante ka ba o hindi, lahat-lahat na. Pagdating doon, pipila. O, doon na kami pila na. Pagdating po doon, tay, kahit marinig lang, masaktan si live tayo. Totoo po sinabi ko, wala po. Hirap nga hirap pa po kami. Ang init-init, ang haba-haba ng pila. Pagdating sa actual, ang iba nakakuha, nakatulang ticket. Kami kawawa nga uwing luhaan.
Ang iniisip talaga ni Nanay Linda ay magkaroon ng sariling pagkakakitaan at makabitan ng tubig. Kaya naman sa halagang ito ay wish granted na siya.
Bibili po tayo ng tuyo, halagang 5,000 lang ang gagastusin natin, mabawas natin dito kasi po, yung tira po nito, panglagad po namin sa tubig. Kahit tubig lang muna. Sihirap ako talagang mag-igib. Tapos pag umulan, kailangan pa namin pakuluan ng tubig na yun bago namin inumin.
Sa ngayon ay uunahin na natin ang pangkabuhayan ni Nanay Linda.
First time niyo lang po ba magkakaroon ng negosyo? First time niyo po mararanasan talaga na humawak ng pera at paikutin?
Opo. Opo.
Pero wala po talaga kayong karanasan sa pagtitinda.
Wala po.
Dito sa Commonwealth Market, hahango ng paninda si Nanay Linda. Sa aming pag-iikot, dito kami nagtungo sa bentahan ng mga dry goods na naisip niya ipang negosyo.
Alin dyan?
Ito po.
Ilan?
3 kilo.
Nagsimula na ngang mamili si Nanay Linda.
Ito po, magkano isang kilo?
240, 220 na lang pag isang kilo. Bawas 20.
Abay sa dami ng pinamili ni Nanay Linda, paniguradong makikita niya na ang kita ng kanyang magiging paninda.
Ito.
320 yan, pwede 300 na lang yan.
Bumili na rin kami ng mga karagdagang gagamitin gaya ng pambalot ng dry goods at bilao na panglako.
Kanina namimili po tayo, anong naramdaman niyo na ganong karami yung bitbit natin? Marami ka nang ititinda.
Masaya. Nakapamalengke ako na ganun karami. Tatay Rannie, marami pong salamat. Ngayon ko po natikman ganun po karami pong pinamili po namin. Maraming maraming pong salamat.
Pagbaba naman sa sasakyan ay may isa pa tayong sorpresa kay Nanay Linda.
Pero syempre, Nanay Linda, hindi pa po dyan nagtatapos yung aming sorpresa po para sa inyo. Nabanggit nyo po nakaraan na yung dress nyo po ay iisa lang. Yun yung sinusuot nyo para magmukha kayong maayos sa mga hinihilutan nyo habang nag-service kayo na maghihilot.
Opo. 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 Opo.
Pero ngayon po, hindi na lang po magiging isa yung paborito nyo damit dahil may bigay din po si Ma'am Tess po para sa inyo, si Kumare Tess. Sige po, buksan niyo po ito.
Wow!
Ayan.
Tuwang-tuwa po ako. May damit na po ako. May pang-massage. Ma'am Tess, marami pong salamat sa natugunan niyo po damit pong pangailangan po ko sa damit ng nagmamassage po ako.
And going back sa business, tinulungan na rin natin siya sa pag-aayos nito.
Ngayon po, nagre-repack na kami ng mga paninda ni Nanay Linda. Kasama po natin si Ate Malu, yung kaibigan niya pong naglapit sa kanya para humingi ng tulong kay Tatay Rannie. Ayan, very supportive po si Ate Malu sa kanyang kaibigan na si Nanay Linda. Hanggang sa pagre-repack ng kanyang mga paninda, eh, tinutulungan pa rin siya ni Ate Malu. Hindi naman po ba kayo malulugi dito?
Hindi pa.
Ano po tawag dito?
3 piraso, 10 piso.
Tamban yan.
Tamban. Itong tamban, 3 piraso, ibebenta to ni Nanay Linda ng 10 piso. Tapos ilalako niya to dito sa kanilang lugar. Sarap to sa kaning sinangag. Anong tawag po dito?
Dalagang bukid.
Dalagang bukid. Yung mga ganito.
Ay, hindi. Isdang, parang isdang bato. Dang, parang Oh, parang no?
Isdang bato. Parang naka-contact lens pa po yung isda. <laughs> Mas mahal po ito kasi naka-contact lens. Eh, mga ganito, ilang piraso po yung ilalagay natin sa plastic?
Dalawa lang po.
So, yung 2 piraso po nito, ibebenta po ni Nanay Linda ng 30 pesos.
Opo, dalawa. Dalawang piraso po.
Ito naman, ano po ang tawag dito, Ate Malu?
Ang galunggong.
Galunggo.
Galunggong. Ilang piraso po yung ilalagay natin sa loob?
3.
3. Tapos magkano niyo po ito ibebenta, Nanay Linda?
10.
Sunod naman po natin yung dilis. Paano po ang sistema natin dito, Nanay Linda?
Ayan, ito po.
Yan, tama na yan.
Ayan.
Tama na yung 10.
10 piso po.
Tansyahan lang po dito. Ibebenta po nila ito ng magkano po?
20.
Beng.
20.
20 pesos. Bango.
Bango.
Napakaganda ng naisip na business ni Nanay Linda kasi yung ganitong business hindi siya madaling masira since walang paglalagyan ikaw, no, Nanay Linda.
Wala.
Wala siyang paglalagyan ng mga ref o wala siyang pagstakan ng mga pagkain. Kaya ayos na ayos din yung naisip niya na mga dry goods yung kanyang itinda kasi kahit magtagal, eh hindi masisira. Pero hindi to magtatagal, no, Nanay Linda, kasi ubos agad to.
Magtatagal.
Sa tulong na ito ay lubos na nagpapasalamat si Nanay Linda sa Tatay ng Bayan.
Tay, maraming maraming pong salamat po sa tulong niyo po sa akin. Ngayon lang po ako ganito po karami pong paninda.
Para po sa akin, Tatay Rannie, nagpapasalamat po ako sa tinulong niyo na sa aking kumari na solusyonan kaagad yung problema niya. Maraming salamat.
Tuyo daing pusit! Tuyo daing pusit!
Ngayon ay mas mabibigyan na ng pag-asa si Nanay Linda. Ang dating nagbebenta ng kalakal mula sa tambakan ay may sarili ng hanap buhay. Hindi niya na kailangang lumapit pa sa kanyang mga kapitbahay para magkalaman ang sikmura. Dahil sa diskarte niyang ito at tulong ng ating Tatay Rannie, ay unti-unti na siyang makakabangon sa hirap ng buhay.